Magandang umaga. Andito po ako ngayon sa altar at sa garden. Ayun po yung mga garden ko dito na tatanim, unti-unti na tumutubo. Ayan. Ito po yung tawag eh, patola. Ayan. Patola po yan. Yan. Patola po yan. Ito, kamuti po yan. Kamuti na tinanim ko. Ayan po. Ito naman, ugob kung tawagin sa amin. Ano ba natawag to sa Tagalog? May Tagalog to sa ano, tawag to sa Tagalog. Yung ugob kung tawagin sa Bicol. Kamansi. Kung tawagin, ayan, ayan, kamansi. Buhay na siya, oh. Ayan. Ito, meron akong sili na pinupunla, andyan, sili. Ayan, meron akong tanim na ano, sitaw. Ayan, may sitaw na ako. Ayan. Dito po ako, ayan. Ito, bubungkalin ko pa yan, yung mga tanim na yan. Bubungkalin ko pa yan. Ayan. Wala na akong ano, wala na akong ma-harvest na kangkong gawa nung inagos na ng baha. Ayan po. Ayan po, mga tinanim kong kangkong. Ito yung tanim kong gabi. Ayan, maliliit na gabi. Ayan, maliliit na gabi yan. Ayan, maliliit na gabi yan. Yung kangkong. Ayan, yan. Kangkong na wash out na yan. Na-wash out na yung kangkong, wala na. Dati, ang dami, nakakapagbenta pa ako sa palengke ngayon, wala na. Inagos na ng baha. Ang napunta dito, mga basura. Yan, daming basura. Galing sa ano yan, inanod ng baha. Inanod ng baha. Kaya kaibigan, dito, sa kubo ko ay yon. Nagsampay ako dito ng mga damit. Ayan, sinampay ko ng damit. At ito yung altar. Ito yung altar. Ito yung altar. Yan. Altar ng Panginoon. Ito po yung altar ng Panginoon. Yan. Yun. Altar ng Panginoon.
Kaya mga kapatid, minamahal, dito po yung altar ng Panginoon. Ibig sabihin, kahit na punit-punit na yan. Kahit na punit-punit na yan, ay umaasa ako na pagkakaloob ng Diyos ang kanyang simbahan na to balang araw. Ang altar na to ay tatawaging bahay, simbahan na templo na mananalangin kung saan ang mga tao. Dahil ang Panginoong Hesukristo na nagkatawang tao sa lupa ay ganap ng Diyos, sapagkat ibinigay na ng Ama ang kapangyarihan dito sa lupa at maging sa langit. Wala na po tayong pwedeng pagtalunan kundi ang Panginoon ay Diyos na nagkatawang tao. Kaya nga sabi nga niya na mula noon hanggang ngayon, hanggang sa wakas, ay siya ang Alpha, siya ang Omega. Yan. Noon at bukas hanggang magpakailanman. Kaya ngayong araw na to, Linggo, kailangan po natin na magpasalamat sa Kanya. Dahil siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ano man hilingin natin sa Kanya ay Kanyang ipagkakaloob. Kaya mga kaibigan, tayo po ay manalangin. Ama, Amang nasa langit, sumasampalataya po kami ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Sapagkat Panginoon, nagpapasalamat po kami sa buhay na ipinagkaloob mo po sa amin. Na iningatan mo ang buhay namin, hindi na aksidente o anumang masama. Bagkus, inilayo mo kami sa lahat ng masama. Kahit na binigyan mo kami ng kaunting pagkain, konting mga ano, wala pang mga bayarin, pero sapagkat Panginoon, kami po ay umaasa sa iyo, Panginoong Diyos, Hesukristo, umaasa kami na sabi mo nga, mapalad kayo mga anak na nagtsatsaga na maghintay para sa aking pagbabalik. Kasi dala ko ang gantimpalang ipagkakaloob ko sa bawat isa sa inyo ayon sa inyong mga ginawa. Panginoon, kaya nagpupuri po kami sa iyo, nagpapasalamat sa biyaya na ipinagkaloob mo sa amin, biyaya at mga mapagpapala at binabalik po namin sa iyo ang papuri, karangalan sa iyong kapangyarihan. Sapagkat ako man at kayo, tayo, wala po tayo maipagmamalaki ni isa sa ating Panginoon. Kahit na tayo ay mahirap, umayaman at kilalang dito sa ibabaw ng mundo, pagkat siya lang ang tanging makapangyarihan, wala nang hihigit pa. Kaya anuman ang katayuan natin ngayon, pasalamat tayo sa ikapitong araw. Ang lahat na ito ay nagpapasalamat po ako, Ama, sa pangalan mo, Hesus Kristo, aming Panginoon nasa langit. Salamat po. God bless.